Yan mga kabags, oh. May nahulog na naman sasakyan dito.
<laughs> Nakakailan na yun.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Meron din yun sa kabila doon.
Dalawa?
Ayun yung driver, walang tao.
Ano yun? Nakaidlip?
Lasing daw eh. Nakainom eh.
Oo.
May alak. Pero maayos naman kausap.
Ah, okay naman. Ayan guys, oh. May ilaw pa siya, oh. Kawawa naman. Pero okay naman daw yung ano, yung sakay mga kabags. Kanal to dito, ayan, oh. Kanal to dito. Buti nakalabas, no?
Nakalabas.
Wala kasi ditong ano, harang. Ah, nasama yung harang.
Eh, maluwag yan, nakatulog yan.
Yung ganito nasama.
Ha?
Nabuwal tong ganito.
Yun, oh, doon, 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 dumaan yan, doon, oh.
Oo.
Doon, dumaan, pag gayon.
Pero may pulis na.
Okay naman. Oo, okay naman tao.
Kaidlip, guys. So may ambulance na naman na yan, kompleto na. May pulis. So dito guys, meron din dito nahulog dati. Dito naman siya nahulog. Yan dyan. Kaya may harang na yan dyan kasi nahulog din dyan, dyan. Tapos, dito na part may nahulog din. So, ingat po tayo mga kababayan. Uwi na ako kasi naghatid ako doon sa aking ano, asawa. Bye bye guys, good morning. God bless everyone. Buhay naman daw yung ano, pasahero. Lasing daw eh, nakainom pero matino naman daw kausap. So dito lang yan guys sa Karsadang Bago, Imus. Harap ng bagong hypermarket.
Dito tayo, mga kabags. Paliwanag pa lang siya. Oras siguro mga 5:30. May music pa yung ano ko. Sunod kong tricycle.